What's up, people? Welcome nga pala ulit sa vlog ko na kung saan walang drama, puro fun lang. I am Mark and this is Dianne. Nakapag-swimming na ba ang lahat? Kung hindi pa, tara, samahan nyo kami sa video na to. Pero teka, nakapalo ka na ba sa akin? Kung hindi pa, edi wag. Charot. Intro muna tayo. Kamusta, people? Dahil Holy Week nga at holiday, uuwi nga muna ako sa amin, sa bayan ng Gigmoto. At syempre, kasama ko si Jowa. Kung mapapansin nyo nga ay nag-aayos na ako dito ng mga gamit at dadalhin nga namin itong camping chair dahil pupuntahan namin lahat ng falls sa bayan ng Gigmoto. Kung hindi nyo nga naitatanong, ay maraming magagandang falls sa Gigmoto. At dahil taga dun nga ako, kaya alam na alam ko yon. Yun na nga, kanina ko pa nga itong itinataling camping chair na to, hirap na hirap ako. At pagkatapos ko nga maitali, eh syempre, dumiretso na kami sa biyahe. At sa dinami-dami nga ng oras namin pwedeng ibiyahe, ay ang pinili namin, alas dos ng hapon. Sobrang tirik ng araw. Wala eh, mas gusto namin yung nabibilad para may thrill. Ang panggagalingan nga ng biyahe namin ay bayan ng San Andres. At dire-diretso kami hanggang bayan ng Gigmoto.
Kaya kulang-kulang one and a half hours ang biyahe namin.
Kung hindi kami titigil sa biyahe. At syempre, mabagal lang ang takbo namin. Chill ride lang kumbaga. At kung mabilis nga naman ang takbo mo, mga eighty kilometers per hour, eh siguro mga thirty minutes nasa hospital ka na. Charot. At makalipas ng mga thirty minutes na biyahe ay andito na nga kami sa bayan ng Virac. Magpapagas nga muna kami dito bago kami tuloy ang bumiyahe pa Gigmoto. Pina-full tank na nga kasi medyo mababa ang biyahe namin. Nasa two hundred eighty-five nga ang napagas namin dito, pero three hundred fifty talaga ang full tank ng motor namin. At dahil meron pa nga gas yung motor namin, kaya two hundred eighty-five lang ang nagkasya. Approximately four point nine liter ang kasya dito. Approximately. Charot. Anyways, tuloy na nga kami sa biyahe namin. Oh, gas check. Baka full tank yan.
Sheesh!
Tara na mga kaitik. Ay, mali. Charot. At nung may madaanan nga kaming kainan, ay bigla kaming nagutom. At dahil nga mahaba ba din ang biyahe namin, kaya napagpasyahan namin na kumain na muna. Naghahanap nga ako dito ng lutong karne. Pero puro isda at gulay lang. Naalala ko Holy Week pala, kaya bawal pala ang karne. Kaya wala na kaming ibang no choice. Isda at gulay na lang ang in-order namin. Kumain na nga kagad kami dito dahil baka gamihin pa kami sa biyahe. At pagkatapos nga kumain, syempre nagbayad kami. At tutuloy na nga kami sa biyahe. Kung mapapansin nyo nga, sobrang tirik ng araw. Pwede ka na magprito ng itlog sa gitna ng kalsada. O siya, biyahe na tayo. Ilang saglit nga lang ay madadaanan na natin ang isa sa pinakamahabang tulay dito sa Catanduanes.
At ayon nga kay paring Google, meron nga itong habang three hundred twenty meters.
At bago pa nga ito maitayong tulay na ito, kwento sa akin ng nanay ko ay kailangan mong magbangka para makatawid dito. Taong nineteen ninety-five nga ito itinayo. Ang Bato Bridge na nga ito ay hindi lamang isang daanan, kundi isang saksi sa kasaysayan ng pagunlad ng bayan ng Bato. At pakalampas mo nga ng konti sa tulay ng Bato, ay madadaanan mo din dito ang pinakamatandang simbahan sa lalawigan ng
Catanduanes. Ito nga ang tinatawag na Saint John the Baptist Church. Isa nga ito sa palaging pinupuntahan tuwing Holy Week. Sa susunod nga na video natin ay susubukan natin bisitahin ang simbahan na ito. At kung may balak na kayong magbakasyon ay isa ang Catanduanes sa pwede nyo idagdag sa bucket list nyo. Kung ang hilig nyo nga ay mag-rides ng motor ay pwede rin kayong mag three sixty dito sa Catanduanes. Kayo na lang ang mauumay sa sobrang dami nyong pwedeng mapuntahan dito. At kung mapapansin nyo nga ay lampas na tayo ng Bato at andito na tayo sa bayan ng Baras. Isa nga rin ang bayan ng Baras sa pinakamarami din na pwede mong pagpuntahan dahil andito nga ang sikat na mga tourist spot na kilala sa Pilipinas. Andyan na nga ang Binorong Point, Puraraan Beach at Balakay Point at marami pa ngang iba. At sa mga susunod nga nating video ay susubukan nating puntahan yun lahat. Ilang saglit nga ay nakaramdam kami ni Jowa ng pagod at sobrang nakakaantok nga rin ng biyahe. Kaya napagdesisyon na namin na tumigil muna sa isang tindahan para uminom ng soft drinks at nang makapagpahinga na rin kami. Dahil halos isang oras na rin tayong bumabiyahe. Tapos na nga kaming makapagpahinga at uminom ng soft drinks ay tumuloy na rin kagad kami sa biyahe. Ilang saglit nga ay narating na nga namin ang boundary ng bayan ng Gigmoto. At bago ka nga makarating sa pinakabayan ay madadaanan muna ang isa sa barangay ng Gigmoto. Ito nga ang Barangay Dororian at andito nga yung falls na pupuntahan natin bukas. At andito na nga tayo sa bayan ng Gigmoto. Malapit na nga tayo makarating sa bahay namin. At sa wakas nga ay nakarating na kami dito sa amin. Tulad nga ng kasabihan, sa hinaba-haba nga ng prosesyon ay higit pa sa malansang isda. <laughs> Charot. Alas kwatro na nga kami nakarating dito sa bahay. At ang naabutan nga namin dito si Mama at si Bunso at ang kanyang munting tindahan. At andito nga rin si Papa na nanonood ng T V. At dito nga ay nagpalit na nga kami ng mga damit namin at ng sapatos para makapagpahinga na. Hindi ko na nga nabidyohan yung buong maghapon namin. Pero pagkatapos nga namin kumain ay nagpahinga na kami kasi maaga pa bukas. Nagising nga kami mga alas otso na ng umaga. At eto nga si Jowa ay nagligpit na ng aming pinaghigaan.
O, di ba si Jowa, literal na I woke up like this. Sheesh!
At pagkatapos nga ay nag-ayos na nga kami ng mga sarili namin. At nag-prepare na nga ako ng almusal namin.
Si Jowa naman ay nagtimpla ng kape niya
na walang asukal, purong kape lang.
At ako nga ay nagluluto na ng almusal namin.
Sa kahoy nga ako nagluto para mas masarap ang pagkain. Meron naman sana kaming gasol pero mas pinili ko dito dahil iba talaga ang lutong apoy. At syempre hindi mawawala ang matulala tuwing umaga. Sabi ko nga dito kay Jowa, videoan niya ako kasi may tricks akong gagawin sa itlog.
Eh, panis kayo, di nyo kaya yon.
At dito nga ay nagfi-feeling boy chef logro ako dito. Pagkatapos nga ng malupitan kong pagluluto ay nag-almusal na kami. Pagkatapos na pagkatapos nga namin mag-almusal ay nagready na kaming umalis dahil sisimulan na namin ang falls hopping dito sa bayan ng Gigmoto. Ang una nga nating pupuntahan ay ang Bahaw Falls. Malapit lang din yun sa sentro. Mga nasa ten minutes lang na biyahe mula dito sa sentro ay mapupuntahan mo na. At ilang saglit lang din ay andito na tayo sa Barangay Dororian kung saan natin mapupuntahan ang Bahaw Falls. Dito nga ay naglaro pa nga kami ni Jowa. Sa mga Nanonood nga dyan ay huwag nga po itong gagayahin dahil only professional ang makakagawa lang nito. Madali nga lang din mapuntahan itong Baahaw Falls dahil sementado naman lahat ng madadaanan dito. At bago ka nga makapasok sa Baahaw Falls ay kailangan mo muna magbayad ng environmental fees na nagkakahalaga nga na fifteen pesos kada isang tao. Maglalagbo ka nga rin dito bago ka magbayad at pwede ka na nga tumuloy papunta sa Baahaw Falls. At andito na nga tayo sa isa sa mga gandang falls dito sa Gigmoto. Bukod pa pala sa environmental fees na babayaran mo ay magbabayad ka rin ng ten pesos sa entrance fee at twenty pesos naman sa parking area. Kaya tara, samahan nyo kami tuklasin ang ganda nitong Baahaw Falls. Hindi ka pa nga nakakarating sa pinakababa ay tanaw mo na ang linaw ng tubig sa falls. At pagdating mo nga sa baba ay maa-amaze ka na lang sa sobrang linaw ng tubig at sobrang ganda ng tanawin. Ito nga ang tagong paraiso ng Gigmoto, Catanduanes. Ang Baahaw Falls nga ay hindi lang isang bagsak na tubig kundi sunod-sunod na maliliit na waterfalls na dumadaloy sa makikinis na bato. Malalim at malinaw na pool. Perfect para sa mga swimming at cooling down lalo na sa mainit na panahon ngayon. Meron din sila ditong mga cottage na pwede mong pagrentahan at kung kayo nga ay may dalang pagkain. May mga part nga rin dito na bawal mong pag-inuman or pagpwestuhan ng pagkain. Magre-ready na nga kami dito ni Jowa dahil maliligo na kami dahil sobrang init na init na kami. Kaya tara, samahan nyo kaming maligo. Dito nga ay lilipat kami ni Jowa ng pwesto. Pupunta kami doon sa mataas na bahagi ng falls kung saan mas malalim at kita mo yung bagsak ng falls. Safe nga din dito umakyat kasi may mga hagdan naman silang ginawa para dito. At pagkaakyat ng pagkaakyat mo nga ay bubungad sa iyo ang napakagandang waterfalls. Medyo challenging nga lang din ang pagbaba at akyat dito dahil nga sa mga malalaking bato na nakaharang. At pero kung sanay naman kayo sa hiking ay basic na lang sa inyo to. Sulit naman ang pagod nyo pag napuntahan nyo dito. Dito nga ang daanan para makababa ka ng falls. May halo ngang thrill ang pagbaba mo dito. Pero dahil sanay tayo sa ganto ay basic na lang. At eto nga ang makikita nyo pag nasa baba na kayo. Sulit na sulit nga ang pagod at ang binayad namin dahil sobra nga kaming nag-enjoy dito. Hindi nga pala ito ang unang beses naming pagpunta dito. Kitang-kita nga rin dito yung mga isda sa sobrang linaw at linis ng tubig. At habang lumalangoy nga dito si Jowa ay hindi niya napansin na meron pa pala ditong maliit na falls. At kung nagkataon ay mahuhulog siya dito. At kung pupunta nga kayo rito ay palaging mag-iingat.
Pauwi na nga kami dito dahil marami pa kaming pupuntahang falls. At dito nga si Jowa ay naisipan niyang dito dumaan. Mga people, huwag niyo pong gagayahin yung gagawin niya dahil sobrang delikado po nito at sobrang taas din po. Buti na nga lang din at magaling din tong umakyat si Jowa. Sinabi nga din ni Jowa na doon din ako dumaan, pero dahil nga may dala akong cellphone ay hindi ko na sinubukan. Kaya sa dati na lang ako dumaan. Inayos na nga namin ni Jowa yung mga gamit naming dala dahil aalis na kami at pupunta na kami sa susunod na falls. At baka pag nagtagal pa kami dito ay hindi na namin matatapos ng isang araw ang falls hopping namin. At meron pala dito isang daan para makababa or makaakyat dito sa falls.
Sabi nga namin ni Jowa ay daig pa namin nag-hiking.
Tatapusin ko na nga muna pala itong video na to. Gagawan ko na lang ng part two kasi sobrang haba na nito. Kaya abangan nyo ang karugtong nitong video na to dahil mas maganda pa yung mga susunod naming pupuntahan. Hanggang dito na lang muna. Paalam!